to, so, kang hayop kung ano-ano yung kinakain mo, okay lang. Pero sa akin, hindi. Si ito, ha? Ito? Yan! Saan naman ako sa loto? sa naman tong mga numerong tinayaan ko? Kunin so, mo na lahat ng gamit mo! Ha? Ayaw mo makikapagbumukha mo kung <laughs> hindi! yung pera ko eh. Mariman! Halika dito! Dito, dito, dito! Dito ka? Uh, uh, yes, ma'am. May kailangan po ba kayo, ma'am? Anong ginawa mo, ha? Tignan mo to! Nag-sign ka na nga sa rice cooker! Hilaw ka! Alam mo, sinasayang nyo yung pera ko eh! Sinasadya mo ba to, ha? Gumaganti ka ba sa akin? Eh, ma'am, hindi po hilaw yan, ma'am. Loto na po yan, ma'am eh. Anong luto? Opo, ma'am, tinigman ko po kanina yan. Pagpasa ikaw, mukha kang hayop kung ano-ano yung kinakain mo, okay lang. Pero sa akin, hindi. Hindi ito, ha? Ito? Oh. Yan! Kainin mo yan! Simula ngayon, wala kang sasahurin! Dahil sinasayang mo lahat ang pera ang pinagbibili ng pagkain ko! Naintindihan mo? Sumagot ka! Naintindihan ko! Sad ka! Hindi ko malamit! Eh! Sumagot ka na maayos! Sumagot ka ba ilan mo yan ha? Ay, ito matawag. Si kaya to? Ay, si Papa. Hello, Papa? kailangan kasi natin babayaran yung pagkakasanda ng lupa eh. Alam mo yung ginamit mo pagpunta dyan sa Manila? Eh, sinisigil na ako eh. Baka uh, kasi ilitin na itong bahay natin eh. Ah, ganun po ba, Papa? Ah, ah, sige, Papa. Ah, hayaan niyo po kakausapin ko yung, ko yung amo ko para makuha yung sahod ko. Huwag po kayo mag-alala pa pa. ko po ng paraan. Pasensya na po ha. Hindi po ako makapagpadala ka agad. Eh, wala po kasi ako ngayon eh. Pero hayaan niyo po. Gagawa po talaga ako ng paraan. Promise. Ah, sige na. Pasensya ka na rin ha. Wala na rin kasi akong mahalapan dito eh. Sige pa pa. Marimar! Ah, ah saan ka na ba? Sandali lang papa pa ha. Marimar! Marimar! Ah, ah ma'am? Hanggang ngayon dito ka para naglilinis? Ha? Uh, Ma'am, kakatapos ko lang po maglaba tsaka nagkuskus na po ako ng mga labahan ah. niyo po. Tapos na po lahat. Tsaka namlansya na din po ako. Talaga ba? Siguraduhin mo ha. Sa oras na hindi yung tapos lahat, mananagot ka sa akin. Wait, ha! Oh, baka na! Ano, madam? mo. Mamalengke ka at siguraduhin mo makaka-uwi ka, ka agad. Kasi magluluto ka pa. Eh di ba, madam, kakapamalengke ko lang ng nakaraan? So what? Wala kang pakailan kung kailan ko gusto mamalengke. Ang katulad mo, na putusan ko lang. Naiintindihan mo? Ah, madam, pwede po ba ako makiusap sa inyo tungkol po sa sahod ko? nang kita pagsasamurin. Dahil sa gawa mo kanina, sinasaya mo yung pera ko! Nung na ako makukuha sa akin! Alis na! Oh! Kakapagod! Ay nako! Hindi pa rin pala natatapos niya na pagpuputol ng mga puno din sa labas. Ina ingay Ay! Ay! Ito yung tinaya sa loto ko kanina. Saan naman nalo ako sa loto? Saan naman nalo itong mga numerong tinayaan ko? Kasi kailangan na kailangan ko ng pera. Ay, kailangan ko makapagpadala sa tatay. ano to? Eto! Ito tayo patago sa akin, ha? Tumaya ka ng loto? Pagos kanina? Pinihingin mo sa sahod mo sa akin? Eh, saan dapat na talaga mo na sa tatay mo yung pera? Pero ito, ano ang papala mo dito? Naniniwala ka pa sa mga imposible? Ha? Eh, ma'am, wala naman pong imposible, di ba? Ano wala? Ha? Tanga ka talaga eh! Bobo! At kaya pala, ang tagal-tagal mong dumating galing sa palengke! Kasi, naglinya ka pa sa lutuhan! Ginoon na mo pa pasensya na po ma'am, nagbabasa kali lang naman po ako. Naalala niyo po si Bitoy po, yung sa Pipito man na loto po, umaman po siya dahil po sa pagtaya ng loto, kaya nagbabasa kali lang po ako ma'am. Hindi ko ka. Hindi ko kailangan ang opinion mo. At yun, drama lang yun. At ikaw, isa kang malas sa buhay. Kaya nandito ka eh. Makikipagsapalaran na, na maging katulong ko. Sige po, ma'am. Hirap naman pag walang-wala ka. Bakit mo ba? kasi pinanganak ako mahirap? Naalila lang ako ng mga mga mayayaman. Hmm, ito talaga si Madam. Nakakabura. Hoy! Ay! ma'am. Ano itong ginawa mo sa mga damit ko, ha? Sakit. Ito na, Juan. Ito, may chlorine. Tapos ito, mga sunog. Ano yan, ha? Ang mamahal ng mga damit ko. Tapos yun yung ginawa mo, Ay, ma -ma -ma, ha? ma'am. Ang dami niyo po kasi pinapagawa sa akin. Nalito na po ako. Kaya hindi ko na po namalayan yung ibang gawain ko. Naiwan ko po na. So, Ay ang ka pa? Ako ba may kasalanan ngayon? Ay, I will ma'am. So, mo! ma'am, sobra-sobra po kasi yung mga pinagagawa mo sa akin, ma'am. Yan! Halos wala na kong pahinga. Sige! Isisi mo pa lang sa akin! Ha? Ha? <laughs> are you are you? Are you? Are you? naghihintay dito. Ayoko pa naman sa ganun. Pinaghihintay ako. Tsaka kailangan ko na itong mabentang bahay na to. Kasi hinahabol na ako ng mga pinagkakautangan ko. Pag hindi ko na bayaran, papapulis ako. Makukulong ako. Ma'am, kalma ka lang. Papunta na po yung nakabili itong bahay. Siguro na traffic lang po. Eh, nasa na ba kasi yan? Napirmaan ko na lahat. Yung may-ari, wala pa. Ano ba yan? Ha? Maharin niya ka ba yan? Pinaghihintay ako ng ilang oras dito? Ma'am, kalma ka lang po. Parating na po yung nakabili itong bahay. Nag-helicopter! Ah, Ama, medyo naaw nga po wala yung nakabindi ng bahay. Paano uh, ka matakip yan? Sunog ba mukha niyan? Hoy! Hindi ako makikipagbiroan! Tanggalin mo nga yan! Ano ba yan? Mariman? <laughs> Mabuti naman. At naalala mo pa pala talaga ako. At hinding-hindi ko makakalimutan lahat ng mga pinaggagawa mo sa akin noon! Teka lang! I I parang nabigit ang bahay ko! Saan ka kumukha ng pera ha? Oh. Ay! Sandali! Meron nga pala akong tinangian na loto! Eto na! Announcement na! Announcement na. Ang ating Mega Lotto winning numbers ngayong gabi ay 41. Ay! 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 Tama yung una. Tama yung una. Ay. Sige, bigay mo na sa akin, Lord. Yung palalawang number. Ay! Ah! Pangatlo, Lord, ibigay mo na sa akin. Sa akin, hindi pala tumala. <gasps> That's not that's not that's no Kasi akala mo habang buhay akong mangangatulong sa iyo. Isang malaking sampal sa yun dahil sobrang sama ng ugali mo. Total ngayon dahil ako na yung bagong may-ari ng bahay mo. Ah, correction, bahay ko. Pwede ka nang umalis dito. O baka naman gusto mo kalat-ka rin pakitas palabas gaya ng ginawa mo sa akin dati. Ano, ha? Aalis ka? Eh, kukunin ko muna yung mga gamit ko. Ah, huh. uh, ma'am. Mauna na rin po ako para maasikaso ko na po itong mga papeles mo. Sige, attorney. Freeze! At ngayon, isa na namang kwento ang ating natutunan sa araw na ito. Ang kwento ang kapanapanapik, kagilagilalas na kapupurutan ng aral. Alam niyo ba kung ano ang pinakamalaking aral sa storyang ito? Dapat, huwag po nating husgahan o maliitin ang kapwa natin, lalong-lalo na kung tayo ay nasa itaas. <laughs> Dahil bilupo po ang mundo. Hindi natin alam, palang araw babaliktad ang sitwasyon ninyo. Kagaya na lamang po sa nangyari sa storya nito. Isang malaking aral at isang malaking sampal po ito sa mga taong nang mamaliit ng kapwa nila. At kung nagustuhan ninyo video na ito, maaari po kayong mag-like, comment, and share. Maraming salamat po. Ako po si Marimar Santibanez na nagsasabing, ang buhay ay weather weather lang. Maraming salamat po. O, oh. oh, sige na po. Oh, na, na po ako. Attorney, ba gusto mong kasuhan kita, attorney? Ano, attorney? Process mo na yung papers ko.